Dito pala kami ngayon sa aming lote. Nagtatanim kami ng langka. Yan o. Binisita namin yung lote namin dito. Yan, may mga kasagingan din. Maraming saging. Saka may mga tanim sa ano, sa gilid ng bakod. Pinataniman ko muna. Dito sa kabila, maglagay din tayo ng langka para magkalat sila kung saan yung mabubuhay.
Sino lang sa kanila mabubuhay.
<laughs> Tatlo-tatlo.
Mataba ang lupa eh. Mataba ang lupa.
Oo. Yung mga tanim ko dito na avocado, hindi nabuhay eh. Wala kasi ako dito, hindi ko na asikaso.
Pag nagtanim
Yan ang baa.
dos
Mataas na nga yung damo dyan oh. Pero na-sprayhan na to eh.
labas ko. Oh. Ano yung saging ba?
Hmm?
Yan ang sabi ko saging. Dapat kasi nilinisan lagi ang saging. Basta.
Bakit? Merong ano?
Ha?
Meron?
Nililinisan yung saging lagi.
Ah, tatanggalin? Oo. Mga aso.
Nililinis ano? Hindi siya kalat.
Dito. Hanggang dito pa yung area natin. Hanggang dyan pa sa kasagingan.
Lab, san kung yung bahay, saan mo plano banda na ano? Diyan oh, sa saging.
Minsan nga, para sa nga dyan, nanda,
No, diyan banda no.
Sayang kasi yung taba ng lupa. Gusto ko doon. Yung hindi mataba ang lupa.
Sa dulo. Yan, di yan mataba yan dyan oh.
Yung matigas yung lupa doon dapat. Kasi yung mga tabang lupa, yan yung pwede taniman.
Diyan nga sa bato sa ano. Mataba yung lupa oh.
Kaya nga, hindi pwedeng yan yung tambakan mo ng bahay, sayang.
Hmm.
Ah?
Mo to ka namian ka kamote may sa mga tanong.
Hmm.
Ay, may ito naman.
Oo, isa kabulig.
Damo to.
Isa kabulig.
Ti kung kuwan kaya tarong ibira ko.
Oo. Buhay pa ma kami mag ano.
Kasi mga pusan, mga kuan pa kumatanom no
May lady finger to iba
Hmm.
minapadagko ko tiya.
no.
Yadi pa.
Niyog mo sir, why gid na buhi sir?
Niyog. Ambot na buhay niyog to sa punta.
Way ubos gid ya. Gantaw ko ay git na buhay.
Maging butang ko din niyog. Why gid no? Sayang yung niyog.
Kagani ko kay nanay mo, ubos ito tanom ni ano nga
Ay, sayang di na buhay yung niyog. May nilagay kasi akong niyog dyan eh. Ah, hayaan mo na. <laughs> Tanim na lang ulit.
Eh, wanan ko dyan kuan ang kanan ko nga sanggot bla.
Ah,
Initin. Kaya ninisprayan ko pa, way patay, hindi patay ka mawa.
Bakbak to mga malalim pa.
May suliton ko pa dyan sprayan.
kasi kung dito yung bahay mo, mas mataas dito.
Kaya nga, mas maganda dito banda.
Kahit mag-space ka lang konti. Yung background, yung...
Yeah, bahay mo doon, no?
Diyan.
Sayang ang lupa na ano di,
Tapos dito
Dito oh.
mataba.
garden mo.
Mataba ang lupa.
Hindi kung maano nyo to, natapan ba?
Lagay mo sa tabi yung bahay mo para may
Hmm.
Kung magpa-loader si Manong, magpasabay ka.
space.
Ano?
Para maplat. <laughs>
Para ma-flat.
Di ba na? Pa-loader ka.
Yung may mga bago niya, tanong mo dyan.
Mga basura.
Balatong, beans, long beans eh.
Pagbalik mo, may bunga ng lumbing.
Ah, sa ano, ang buwan niya may bunga na yun.
<laughs> May mga tanim na oh.
Dasig lang.
<laughs>
May ano gani, di gali, oh. Ayo.
Ah, dyan latoy nong?
Ano?
Oo, datoy dyan.
Kuha ka na nga daan.
Nasobra siya niyo, mga 160, 140 siguro.
Matambo.
Oo eh. Magabok kudal, meron naman kamangan da.
Ang kadaglo ba?
Ay magtapos dyan, mabuhay mga tanga, mga laya.
Hmm. Nami kay back to back no?
Balik ko pa dito tayo.
Pasyakan.
<laughs> Back to back yan no? Dito lang oh. Oo.
Ay, gani nanay mo, kung may laswa to, eh. Ang paligaw dyan.
Mm.
Nami kay sa ano,
Hanggang sa dulo pa doon. Yan, hanggang sa dulo pa yan dyan. Kulang nga yung kawayan dyan eh. Hanggang dito pa yan, love, oh. Hindi ko pa nalagyan. Yung muna yan, oh.
Gusto ko ano to, love.
Ito pa, oh. Hanggang dito pa yung bakod.
Pag tumagal, gusto ko tanggalin yung saging dito.
Dali lang naman tanggalin yan. Dali lang naman tanggalin yan. Tatanggalin lang to kasi luma na tong saging na to. Kuha na lang ng bagong tubo.
Tara na. Hapon na eh.
Lawak naman, love.
Picture tayo, picture.
<laughs> Ayan, ito na yung aming lupa. Bumisita kami. Ganyan lang kalawak.
Sige, magtutugabang tayo dito.
Magtutugabang.
Mangtugabang sa luyot.
<laughs> Magtutugabang ka dyan.
Sa luyot.
Ano ba, Job? Kilala mo yung bamboo? Bamboo, ano nga yun? Oo, bamboo. Wolf, ano yun?
So?
Magtalaba muna kami ngayon.
Galing-galing ni Coco mag-edit, oh.
Ay, sa cellphone na.
Ano yung mga
Ito na, dumating na yung aming order. Talaba. Kain na, kain na.
Let's go.
<laughs> Kain na.
Doon sa camera mismo. Kasi ko dyan.
Diba? May maliit na ano,
Juicy.
May maliit talaga na makakita.
Wow, sarap naman yan. Talaba. Wow. Eh?
Hindi na pagigta, ah.
Wow.
Oh, na ka mo. Wait, wait.
Eh?
Sarap ah.
Sigot yun.
Sarap, no?
Yaw, punta mo. Ya problema gid siya naka. Kaya pala duduwa si Joshua mag ano kay basi kulang. Para pagaling. Thank you ga.
Ah.
Oh, sige na picture eh.
Ah, dami pala.
Ah.
<laughs> Okay.
Picture?
Ah.
Ah, hindi pa tatlo.
Ah, ano? 1, 2, 3. Yeah.
Ano ayaw kong tabako ko
Wow. Wow.
Maya maya ubos na namin yan. Bala ka dyan.
Craving satisfied. Saw, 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 saw.
Ginasawsaw malang nila sa mainit na.
Mm.
Kasi man pwede nga ma-overcook.
Hindi pwede ma-overcook.
Hindi na kasi masa.
Ha?
Takamin mo sila sa kain mo. <laughs>
Dito tayo sa Butyok. Butyok.
Kalaba.
Kalabahan.
Good yun. Oh.
Taob ang tatlong
May dugo dyan, way?
lagayan.
Sa may dugo dyan,
<laughs>
Wala dugo ah.
papalinan mo.
Ah, simot sarap.
May pangat.
<laughs>
Sayang naman.
Naigo na po ala.
Dahil ka join ka mo din.
Nakadala ka na dito, play.
Sino? Naka-video? Oh, naka-video kayo. <laughs>
Naka-video ba? Ano, pre?
Reference, sino ma, ano din? Hindi ma, ano pa sa mama? Ma? Ano na? Ay, di, kanta, kanta.
Happy
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday
to you.
Blow na, Mang. Tanggal yung Mang.
Hey.
Okay na ta.
Okay na.
Heavenly Father, Lord God, Jesus, madamo gid nga salamat, Lord, sa sini nga adlaw, Lord, nga ginhatag mo kay Mamang, Lord, nga maka-celebrate sa 68th birthday niya. Lord, nagapray gid kami para sa iya, Lord God, nga hatagan mo siya, Lord, sing kaayong lawas, Lord, nga madamo pa nga birthday iya ma-celebrate, Lord God. I-shield mo gid siya, Lord, sa protection sa kada adlaw, Lord God. Hatagan mo siya, Lord, sa peace sa iya tagipusoon, Lord God, sa adlaw-adlaw nga tanan, Lord, nga ma-enjoy pa, Lord God, ang madamo nga birthday ya sa iya kabuhi, Lord Jesus. Kag gina-pray ko man, Lord, ang bug-os nga panimalay ni Mama, nga padayon mo gid, Lord, nga i-guide, Lord, nga mangibabaw sa tagsa-tagsa namon tagipusoon diri, Lord God, nga magpalanggaanay, Lord God, mag-intindihanay, Lord God. Ipaluntad mo, Lord, ang kalinong sa sini nga panimalay, Lord, nga magpangabuhi kami, Lord, tagsa-tagsa, Lord God, nga align sa imo, Lord God, nga kabubut-on, Lord, labi na gid, Lord, si Mamang, Lord God. Padayon mo gid siya, Lord, nga bubuan sang imo grasya, sang imo gugma, Lord Jesus. Kag, Lord, ang tagsa-tagsa nga nagpreparar sini, Lord God, imo man sila, Lord, nga i-bless, Lord. Pakamaayuhon mo, Lord, ang ila kabuhi, Lord, kag updan mo gid sila, Lord, sa adlaw-adlaw nga tanan. Ihatag mo, Lord, ang pagpakamaayo sa ila, Lord, sa ila nga pagpangabuhi, Lord God. Kag dalayawon ka, Amay sa langit, sa tanan mo nga ginhimo sa kabuhi ni Mama halin sa una tubtob subong, Lord. Kay ikaw gid ang Diyos nga nagapatunga, nagapanguna para kay Mama, Lord God. Kag sa sini nga adlaw, Lord God, ang kalipay sa bilog nga panimalay ni Mama, Lord God, ginhatag mo gid, Lord, agud, Lord, nga ma-celebrate namon ang ika-68th birthday, Lord God. Dalayawon ka, Amay sa langit.
Kag gina-pray namon, Lord God, ang ining pagkaon nga ari sa lamisa, Lord, nga i-bless, i-sanctify mo ini, Lord, nga ini nga pagkaon, Lord God, magahatag, Lord, sing maayo nga nutrisyon sa amon lawas, Lord, nga mangin mabakod ang mangin healthy ang amon lawas, Lord, nga magapakabuhi, Lord, tungod sa imo grasya, tungod sa imo gugma. Ini tanan, Lord, ginabalik namon sa imo, Lord God, ang amon pagdayaw, paghigugma sa imo. In Jesus' name.
Amen.
Okay, kain na na.
Sige lang, bye lang. Bye lang, sir.
Uy, kuha na kamo dito mga
Jules. Jules. Jules.
Jules, kakaon na. Jules. Dito,
Ay, may rice. May ano ka na?
Sabi yan,
Ara, doon tayo.
Karon na lang ulaman.
Ha? Sige, karon na.